Kim Chiu kaagad inulan ng pasasalamat sa daming ipinamigay sa kanyang Chinese New Year celebration. Sa dami ng mga papremyo at cash na ipinamahagi ni Kim Chiu kahapon sa kanyang mga bisita, ay kaagad na itong inulan ng mga pasasalamat galing sa mga taong mga nakasama nito kagabi. Karamihan sa kanila ay talagang napahanga sa kung gaano umano ka-generous si Kim pagdating sa mga mahal nito sa buhay at sa mga malalapit sa kanya. "Ang dami mo na naman napasaya tonight, blessings keep pouring from you, happy Chinese New Year to our Chinita Princess, we love you. Teka, ba't nga pala ang ganda-ganda at blooming mo?"
Raffle. So after ng talent, ibibigay na ang raffle. So hawakan niyo lang yung number niyo ah. Pag nakita niyo, eto yung number. <laughs> Dahil dyan, ikaw ang unang-unang bubunot.
Oh, si Direk. Pabulong si Direk Eric. Direk. Oh my God, kailan kita?
Lumapit dito yung items. Yung items kasama.
Wait, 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 wait.
Wait, eto na.
Okay, Okay. Wait, wait.
Oh, bato, pick!
Ay, grabe!
Meron na tayong 100, 200 pesos!